Ayan o.
Welcome to Nestorlakay Channel. Andito tayo ngayon sa Green State. Ngayon, meron po ditong wild spinach o kulitis kung tawagin. Yan, dito yan sa Imus Cavite, sa Green State. Ngayon kasi madalas umuulan kaya mayroon kulitis dito. Yan, samahan niyo po kami sa aming pangunguha po ng kulitis.
Ayan o.
Ayan, ito po ang kulitis oh.
Ayan ang mga kulitis.
Ang lawak nito oh. Masarap itong kulitis kahit ano lang to, igisa mo lang. Samahan niyo po kami sa pagkuha natin ng kulitis. Dito lang yan sa Green State. Ngayon, 7 o'clock dito sa Green State. Kukuha tayo ng kulitis. Ang sarap kasi nitong gulay. Ito yung wild spinach. Maghahanap po tayo ngayon ng kulitis. Yan, maghahanap tayo ng kulitis. Ngayon, madalas umuulan.
Marami.
Ayan si Nestorlakay, oh, naglalakad siya.
Atay. Kulitis, ano? Sarap yan, ano?
Yan, ito po yung yung wild spinach or kulitis.
Oo.
Ito ay mayroong tinik. Ito yung tatanggalin kapag ating lulutuin o gugulayin.
Yan.
Ito yung masarap, ito yung wild spinach.
Kami kukuha dito.
Yan. Ngayon kasi madalas umuulan, ito ay madalas tumutubo lamang po dito. Dito lang yan sa Green State, oh.
Ito po yung wild kulitis. Yan. Ayan, ito. Ito yung klase.
Sarap ito, pwede itong ihalo sa sinigang, sa
Munggo.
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 Sarap sa munggo.
Sarap nito, oh. Tsaka ito yung malinis to. Ito yung walang spray. Masarap itong gulay.
Sa palengke, mahal ito.
Mahal sa palengke.
Eh, may kasabayan po kami dito, nangunguha din po, oh. Nandito lang yan sa Green State po, oh. Kusa po itong tumutubo dito kapag lalo na pag madalas umuulan, pag ganitong tag-ulan na. Ngayon umaga, mga 7 o'clock. Yan, ang kumukuha na si Nestorlakay.
Ayan, tatanggalan nyo pa yan ng ano tayo.
Tinik, tatanggalin lamang po yan, isa-isa hilaan po natin bago lutuin.
Saan naman yung mahugasan kasi pag ha? Yung mahugasan? Kaya malambot na ito sa maleta.
Nandito, nangunguha din po sila ng kulitis.
Oh? Oo. Hindi ah. Hindi malambot.
Nangunguha po sila, oh. Ito yung organic.
Apollo.
Ang dami po nakuha na nila, oh.
Kunti lang.
Pag naluto lang yan, konti lang yan.
Oo. Sa mangkok lang to. Itong ganito karami.
Tuwing tag-ulan lang nito meron eh.
Tatanggalan nyo na lang tayo ng ano, ng tinik, ano?
Hindi yung tanggalan mo lang tinik.
Sarap ng gulay na to. Tama, matyaga lang tayo sa pangunguha ng kulitis.
May inano sila dito, ano, yung may pakwan ako nakikita, ano?
Old wild spinach.
Pakwan o melon dito?
Ayan, ito po yun, no.
Siya.
Ito yung wild spinach.
Ang ganda ng talbos.
Mayroon pong ano yan at tinik sa dulo. Tatanggalin lamang po. Madali lamang po itong tanggalin. Ito ba? Ah, ito rin ba yun?
Oo.
Ito yun, no. Nakuha lang ito. Ah. Matyaga lamang po tayo sa pangunguha nito at samantalahin natin habang maulan at may ganitong ano, meron kasi ditong bakanteng lote pa sa Green State. Ito po yan, no. Dito lamang po yan sa Green State. Dito ka lang makakakuha nito. Sa Green Gate kasi wala nang ganitong ano eh. Na ito kasi may lupa pa rito na pwedeng may mga tumutubo po na ganito dito. Kahit po sa hapon, marami din po nangunguha dito. Ay nga si tatay yun, ang dami nang kinuha niya. Kanina pa sila nangunguha.
Sarap ito.
Ayun, ang dami na niyang nakuhang ano, wild spinach.
Maganda sa katawan.
Tama-tama bukas, so magtitina pa tayo. At ito'y masarap ihalo natin sa munggo. Kailangan ating na lang po natin mabuti. Baka mamaya ang makuha po natin ay damo. Tingnan lamang po natin maigi pag tayo kukuha. Kailangan may dala tayong bag dito. Para ano, ang dami oh, halos kabi-kabilang daming spinach oh. Ito yun ano pa.
Hmm?
Ito yun ano.
Oo.
Mayroon siyang ano tinik, ayan oh. Ito po may tinik yan. Ito'y malinis, malinis itong gulay na to at ito'y talagang kusang tumutubo kapag lalo na't madalas sunod-sunod yung pag-ulan. Dito lang tayo makakakuha ng mga ganitong ano, wild spinach. Kahit saan ka lumakad, hanggang doon, no, meron. Sa hapon, marami ring nangunguha dito.
Pagkatag-ulan ito, marami.
Talagang di, ano, daming tumutubo. Siyempre, ano, libre ka na sa gulay.
Oo.
Sa panahon ngayon, kailangan tayo'y ano, madiskarte. Lalo na kung ikay mahilig sa gulay. Ito, oh, tamang-tama ito. Oh. Di ka nabibili ng gulay sa palengke. Makaka, ano ka, makaka libre ka sa gulay, makakatipid tayo. Kailangan lang ay madiskarte tayo. Ay, oh, matyaga siyang ano, oh, kumukuha.
Ay, sa lahat ng mga subscriber ko, ito, nangunguha tayo ngayon ng ano, ng spinach. Ah,
Hanggang doon, no, marami tayong makukuha nito.
marami tayo, ano, kahit
Kahit araw-araw kami kumuha dito, basta't pag magluluto lang ng gulay. Habang-habang mayroong ano dito, wild spinach na tumutubo, makakalibre tayo sa gulay. Hindi na natin kailangan bumili. Nangunguha pa rin po si Nestorlakay, oh.
Dito, meron din dito mga wild spinach. Doon, nakapanguha na tayo. Dito, titingin din tayo dito ng mga wild spinach. So, pumunta tayo dito sa parte dito. Oh, yan, oh.
Ayan po siya.
Ay, ito ba yun yung ano, pagmalapitan?
Oo.
Ito yung bulaklak niya.
Oo.
Yan, ito yung bulaklak ng ano, wild spinach.
Pagka magulang na, ayan na yun.
Yan, dito lang yan, oh, sa Green State. Nakalibre tayo ng gulay. Kanina, tapos pumunta naman tayo dito. Kasi dito madami rin, no. Ayun, ito po, ang dami nating ano, ang dami rito, oh, pa, oh. Dami. Oh, malilibang ka talaga dito sa dami ng wild spinach. Marami na nakukuha si Nestorlakay. Ito yun, oh.
Yung iba nga dito na lang inano nila para hindi na sila mag-ano ng tinik.
Tapos na natin manguha ng wild spinach ito, oh.
Dami nito. Oh. Ang dami ho nito.
Yan ito, tamang-tama, mamaya lulutuin natin. Gigisalaan po natin ito at yung iba po ay ihahalo natin sa munggo. Yan,
O di kaya sinigang na isda. Ayan.
maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Magandang umaga po.
Salamat po.